Hello guys!
Hello guys, thank you for watching.
Thank you for watching. Ay, pakis-kiss ka. Ano, hindi na bagay. Pakis-kiss to. Pakis-kiss to. Eh, wala kang motor, huwag ka na pumasok. Wala ka naman motor eh.
Electric bike na kung dalhin ko doon eh.
<laughs> Electric bike ka, bakit si Tonyeng? Nagawa nga ni Tonyeng yung electric.
Mabagal mo kasi takbo to.
Mabagal, 60 yan eh. Hindi na yan luma na e-bike. Basta pagdating doon, charge uli.
Yun lang. Wala akong ma-charge si Onoy.
Tayo mo mag-e-bike. Mag-e-bike ka na lang. Hirap talaga pag walang service magtrabaho.
Oo naman, mahirap talaga. Mag-e-bike na lang ako.
<laughs> Hindi, hindi yan na-charge.
Ay, di ba na-charge to?
Bukas mo na gamitin yan. Ngayon ka pa mag-charge, hindi yan na full charge.
So, ibig sabihin walang, pero mayroon naman.
Kunti. Baka hindi ka umabot. So nga.
Huwag na, baka hindi ako abot sa Daang Hari.
Baka yan ano <laughs> itulak mo.
Kaya baka sabihin naman ni Jumang, ay siya, paano na naman to?
Baka yan na naman itulak mo.
Oh, pagod ako.
Hirap, no? Sa ilaw. Pag madilim.
Ba't wala akong ganyan? Ba't wala akong ganyan natin?
Walang kinakain. Wala siya yung motor. Kawawa.
Wala, nasira.
Nasira yung motor niya.
Kailangan ko bumili ng bago ulit. Pero back up lang naman.
Ah, wala na nga maparkingan.
Sakali mas... Ay, ano pa nga? Tatanggalin ko nga lababo dyan eh. Hindi ko
Sira yung motor niya, guys. Kawawa, wala siyang ano ngayon.
sira.
Akala ko nag-iinuman na sila kagabi.
Napakalayo ang nilakad namin guys. Isipin mo, mula ano, mula Daang Hari. Mula dito Talaba, nilakad namin. Grabe.
Akala ko saan nagpunta kasi alas 3, wala na, kinakabahan na tayo. Bakit? Ano inisip? Hindi naman tayo nag-iisip ng saan saan ka nagpunta. Yung sa akin lang baka, di ba, mahirap na na may nangyayari. Paano kung kumain siya, in-hold up siya?
Ba, malabo naman mangyari sa akin yun.
Ano malabo? Hindi mo, mahirap ang panahon ngayon.
Ba?
Yabang na naman ito. Maaba ka karon.
Ba?
Yun pala, nagtutulak sila ng motor. <laughs> Ang layo ng pinagalingan niya.
Pagod ako guys.
Kawawa. Tapos pagdating kagabi, para pang lasing. Sabi niya gano'n. <laughs> Akala ko lasing.
Siyempre, pagod ka. Hindi ka ba nila sige, pagod ka. Isipin mo yan.
Malay ko, hindi ka nagte-text. May cellphone naman, may load.
Di ba bago number ko nga?
Facebook, may load ka naman, di ba?
Di nga gumagana nga.
Hindi. Hindi gagana. Pwede na naman pwede tumawag. May load naman yun.
May load nga. For ano lang.
Ano na guys, galit siya, gagalit na oh, na high blood na oh. Usapang ano lang oh.
Gusto mo naman ako magalit eh.
Sorry. Nag-cellphone ka pa, wala namang kwenta yung cellphone niya. Diba? Ang cellphone, cellphone pa, wala namang kwenta.
Gusto mo ba ako magalit?